Hi guys! Good evening! Sa mga naghahanap po sa Mami ni kAmerikanang Bisaya, eto na po siya. <laughs> Medyo shy po siya, guys. She's my ate, guys. Panganay sa aming magkapatid.
Hi!
And ito yung admin natin, guys.
Itong bunso.
Bunso namin. So, yes po.
Hello!
Um, she's my ate.
Dito, buhay na buhay po. <laughs>
Mm. Palaging, palagi kami tinatanong kung kambal ba daw po kaming dalawa. Magkamukha ba kami? Parang hindi.
Sige na.
Murag dili man. Murag dili mi magkamukha, mami, no?
Bunso ako. Ah, bunso, char.
She's my ate, guys, ha. Dili, dili, hindi ako yung ate, siya po. Hindi ako papayag na tawagin akong ate. Siya talaga. Kasi siya ho yung ate.
Ah, hi!
Good evening! Thank you for watching! Bye! So, ayun guys.
Matingala sila.
Um, yun na yung, sa mga nagre-request po pala guys, saan na, saan yung mam, mami Nikki? Saan yung mami ng pamangkin mo? Yung, yung mami Nikki guys, ate ko po siya, panganay po siya sa aming magkapatid. So, ayun po, palagi kami napagkamalan na kambal. Thank you for watching!